Ang kiniklaim po ng mga DDS, si Sara Duterte daw po ang kauna-unahan na rumesponde sa Cebu. Napaka bilis daw ng aksyon ni Sara Duterte. Siya daw yung nauna na bumisita sa Cebu. <laughs> Yan po ang pinalalabas na itong mga DDS. Bakit kaya? Parang wala pa naman tayong masyado nakikita na andun si Sara Duterte. Naunahan ka po ni Bong Go. <laughs> Sila pala yung nag-uunahan ngayon. Yung dalawang yan ngayon ang pabibo. Yung dalawang yan ngayon ang tila ba kailangan nilang ayusin ang kanilang pangalan. Kaya nagkukumahog sa mga ganitong klaseng gawain. Damage control, ika nga. Lalo na po si Bong Go kasi, di ba, may kaso. Abay, gusto daw niyang labanan ang korupsyon dahil daw kasi sa korupsyon, kaya naghihirap ang mga kababayan natin, lalo na po yung mga nasa lantangan ng Bagyong Tino at marami pang ibang kalamidad. Nasaan nga ba si Sara Duterte? Sa Cebu nga ba pumunta? Nako, nagkamali. Na-discovery po ng mga netizens na etong si Sara Duterte ay hindi naman pumunta sa Cebu, kundi pumunta pala ng Quezon, sa Mauban, Quezon, at bumisita doon sa isang resort. Ang problema, na-screenshot na po etong mga pictures na ito ng mga netizens. Abay, siguro pinagalitan ni Sara Duterte itong may-ari ng resort kung bakit na-post nga naman. <laughs> Secret pala. So deleted na po itong post na ito ng isang resort dyan sa Mauban, Quezon dahil makikita kasi sa kanilang post na bumisita nga si Sara Duterte dito sa resort na ito. Ito atay nangyari pagkatapos na pagkatapos ng Bagyong Tino. Oh, yan po ang totoo. Hindi po si Sara Duterte ang nauna sa Cebu. Ang nauna po dyan ay syempre yung governor ng Cebu at yung ilan pa na mga individual at grupo na tumulong sa mga kababayan natin. At hindi rin pwede pong isantabi na ang Pangulo, na ang ating gobyerno ay agaran din pong nagpahatid ng tulong. Pero, syempre, ayaw marinig yan ng mga DDS. Ang gusto na lang marinig ay si Sara ang kauna-unahang pumunta sa Cebu. Pero yun lang, ang Cebu ba ay nasa Quezon na? <laughs>